Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbahagi si Marian Rivera sa social media ng dahilan kung bakit may discounted cinema tickets ang mga guro at estudyante para sa pelikulang Balota. Sa Instagram, ibinahagi ng Kapuso Primetime Queen ang isang larawan ng kanyang karakter bilang si Teacher Emmy mula sa Cinemalaya film. Sa caption, ipinaliwanag ni Marian na bawat pelikula ay may iba't ibang layunin at ang misyon ng Balota ay buksan ang mga mata ng tao sa kakayahan ng mga guro at estudyante na hubugin ang mas maayos na lipunan para sa Pilipinas. Kita rin sa reactions ng mga teachers na nakapanood na na-inspire sila at nakita nila ang sarili nila kay Teacher Emmy. Kaya nga halos triple ang nanood noong Sabado, nadadagdagan ang screening time at dumadami ang nanonood araw-araw. Palawakin sana natin ang ating isip tungkol sa pag-appreciate nito, ayon kay Marian. Matapos ang matagumpay na pagtakbo ng pelikula sa Cinemalaya Film Festival ngayong taon, bumalik ang Balota sa mga sinehan ngayong buwan na may bagong cut. Si Marian ay tumanggap ng papuri para sa kanyang pagganap bilang Teacher Emmy, na nagbigay sa kanya ng Best Actress Award sa Cinemalaya Awards Night, na kanyang pinaghati ang karangalan kasama si Gabby Padilla.